Pwede pa. Yan, nagulog sila ba? Ay, sa wakas. Mabigat. Gumana mga kabayan. Mabigat na yan. Grabe. Grabe parang tubig. May pagkain lang tayo. May isang kami yan. Dapat kailangan. Matisting ko pirang ano pwede na kainin. Ay, iwasan ng ulan. Uy! Uy! Ulit! Mayroon pa lang tubig.
Ha?
Kailangan. Hindi ko eh. Para pag tumumbaw, pag wala nang laban. Ito tutumba. Sa'yo nakasalalay ang pagkain namin. Sayang yan pag bumigay ka poste. Buti na lang tumalab. Ah, yun. Yeah. Hindi na basta mabunot. Kaya, namalayan ko eh. Ang ulo ko ng gabi.
Guys, kasi itong namo, hindi pwedeng abutin ng baha. Pag inabutan ng baha na nakalagay pa siya dyan, hindi pwedeng kainin. Kasi nakakaduling. <laughs> Pwede kang malasing. Hindi mo na kailangan ng gin.
Yan. Bilis na siya. Huwag lang ganito malabo malabo. Hindi na kayo mamalimutan. Shout out nga pala kay Mr. and Mrs. Dante Rivero ng Thailand. Pinsan dyan sa Thailand. Mimoy! Kumusta ka? Pasaw-pasaw kong namo. May na kong bagas! <laughs> Talagang buhay. Ano lang para may pagtutit kami. May bigas na. Joke lang. Sino ba? Hindi ko pwede pabayaan sila. Nagalit na sila pag ginutom ko. Yung pagkain na bago makain, maproseso. Diyos ko. Kailangan ng ibabad ilang araw. Ayun, good job. Ito na siya. Ito na siya, guys. Mga ninuno noon, ang nakakaalam gumawa nito. Meron pa rin pailan-ilan nagmamana ngayon. May buo pa na? Meron, may buo.
May tubig oh.
Makati.
Ha?
Makati ang ano? Makati ang bindiya.
Alam mo, Gom?
Nakalaylay yata masyado yung luya natin ha. Kita mo. Guys, yung katas niya, hindi lang namin tatapon kasi may asin pa yan. Gagawa pa kami. Gagawa pa kami ulit. Hindi na namin tatapon yung katas niya. Kailangan guys, ano siya, running water para yung tubig, labas-pasok. Madali siya malinis. Ilang oras na malinaw na yan. Bababad natin siya ng 2 araw.
Nasobrahan ng babad to. Dapat nung nakaraan pa nahugasan ng ganito sa ilog. Kaso laging baha. Baha pa rin ang baha. Okay lang na lumagpas sa araw ng paghugas. Basta ang importante, maraming asin. Kasi pag kukunti ang asin, durog ang ano, durog ang namo. Diba?
Delikado, ulan. Sana naman wag bumaha. Yun lang kalaban nito eh. Baha. Pero pag ganyang hindi inabot ng baha, ligtas kainin. Pag inabot ng baha, pwede pa rin naman kainin. Kaya lang, parang lasing. <laughs> Saka pwede ka rin magtae. Hindi naman nakakamatay. Basa ka na, Gom.
Dalan sana kita nito dyan pinsan sa Thailand. Kaso baka mahal yung transportasyon.
<laughs>
Baka mahal pa yung bayad dito sa package kaysa ano, halaga ng namo.
Ganda, buo-buo. Hindi namin tinipid sa asin to eh.
Kasi nga pa naman yan.
Pag gumawa pa tayo ng isa, makakapag-imbak tayo. <laughs> Makakapag-imbak tayo para sa ulan. <laughs>
Masama dyan.
Kasi ito guys, pwedeng ibilad to hanggang sa matuyong matuyo. Hanggang sa tuyong-tuyo na siya, pwedeng i-imbak. Pag luluto ka, hugasan mo lang. Gata kasi ang luto namin dito eh.
Gata, tapos may asukal.
Oo.
Naalala ko, bata pa ito nakakain ko. Ngayon lang ulit siguro masunod. Sana hindi kay Kalaya. Sayang. Wala na ba yung malupa-lupa? Oh. Lumusot na dyan sa...
Maganda to kasi yung sobrang liit, makakalusot talaga.
Kaya na, ano siya dito? Duyan lang siya.
Okay yan? Okay lang yan, okay lang yan.
Manipis pala, yun ang ano na. Manipis ng dalat, hindi na babae. Flexible na. Subukan natin. Ano yan, dalawang araw, pwede na. Buti na lang, hindi bumaha.
Ano amoy? Mabango na?
Ano na? Hindi na masamsam.
Mm.
Na ano siya. Sinasabi ko na kasi pala. Mawawala mo nito, di ba?
Oo.
Hindi na lang. Ayan.
Kuchi! Ilay! Dali kayo! Uwi na tayo. Ilay!